Hindi nila ako gusto doon.
Hindi ka nila gusto dun sa lugar ninyo.
Opo.
Bakit?
Sabi nila po, pangit yung ugali ko. Pangit, maiskarte ako.
Pa, ah, madiskarte.
Opo, sabi nila, pangit yung ugali ko.
Ay hindi, wag mo nang intindihin yung mga sinasabi ng tao.
Itiris, oh, yung bill nyo, ng kuryente nyo. Ah, sino pong nasasaktan na to? O, di ba ako din po yun?
Bakit? Ano ba sabi sa'yo?
Itiris, tatawag sa akin. Sira, oh, sira ulo.
Ate Riz?
Oh, yung bill ng kuryente nyo. Eh, sino nasaktan? Ako po.
Ah, tinatawag ka nilang siraulo.
Opo. Minsan nga po, eh, man ako ko gulay.
Oh.
Badyaw yan. May ganyan na naman. Yung asawa ko, nasasaktan din sila.
Mm-mm. Ay, good morning!
Nagbigay po ako ng gulay para sa inyo.
Ha?
Binigyan ko kayo ng gulay.
Ay.
Opo. Galing pa po yan doon sa amin. Pinipitas po ng asawa ko.
Ah, pinapatanim nyo to?
Opo.
Upo ka, upo ka. Ito. Pasok ka, pasok ka. Upo. Ayan, kumusta kayo?
Okay lang po.
Ba't nag, ano, tawag nito?
Pumasyal lang po kami.
Pumasyal lang kayo.
Opo.
Ikaw yung ano, yung na, Shopee.
Sa Shopee po. Opo. Layo nga po, wala po kaming ilaw eh.
Oo.
Mm, pinutulan kami ng ilaw eh.
Pinutulan kayo.
Opo.
Ito ba yung baby nung nagpunta kami?
Opo.
Mala.
Pupunta po sana kami nito niyo nung papabinyag ko sana. Kukunin sana kitang ninong. Hindi nasabi ng asawa ko.
Oo. Ngayon, nabinyagan na.
Nahihiya. Opo.
Oh, very good.
Kaso, hello.
Hello, kumusta? Ay.
Hello ka.
Hello? Oh.
Bless ka, bless ka.
Oh, bless. Oh, very good. Bless.
Hmm. Eh, yun lang yung sabi. Pinitas po sa amin yan.
Oh. Ba't hindi kasama asawa mo?
Nandun po, kami.
Ah, nandyan. Ano, hindi, okay lang. Ano sinakyan nyo?
Tricycle.
May...
Hiniram lang namin.
Ay, hiniram ninyo.
Hmm.
May papaya pa.
Kulang na lang po dyan. Sabi ko, kamatis eh.
Ah, kamatis na lang kulang.
Wala eh. May manok sana ako na native.
Te.
Nawala eh.
Ah, nawala.
Kahapon.
Sayang.
Kagabi.
No. Pero ayan mga kababayan, mga kabarangay. Ano yung pangalan mo ulit?
Ate Rosemary.
Ha?
Ate Rosemary.
Rosemary.
Opo.
Mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Rosemary, tiga kabilang uh, barangay po siya. Napuntahan natin siya sa kanilang bahay at uh, naabutan natin sila ng uh, tulong pinansyal. Nakita ko yung kalagayan nila doon sa kanilang bahay. Nung time na pinuntahan ko, ilang buwan siya noon?
Isang, isang buwan pa lang, mahigit.
Isang buwan, one month pa lang yung baby nung napuntahan ko. Kaya binigyan natin sila ng, nabigyan ko siya ng ten thousand nung time na ano.
Opo.
So, kumusta yung binigay kong ten thousand? Anong ginawa nyo?
Binili din po ng mga gamit ng mga bata.
Binili nyo gamit ng mga bata. Okay, very good. So ngayon, ilan ang anak mo? Dalawa?
Dalawa pa lang po.
Dalawa pa lang.
Anong trabaho ng asawa mo ngayon?
Nagbuburbo lang ng okra. Pag ano po, yung okra, pag namyong lang nila, namyong, hati sila pag nagpitas.
Sarili niyong tanim to? Ha? Alam yung.
Ano, kano po nakuha nila sa budget. Ganun lang din.
Hmm.
Ngayon nga, nanananusan ko lang, wala kaming ilaw eh. Mainit eh, sa mga bata eh. Ngayon, maghahanap, magbebenta pa sana ako ng ganyan, ng, ng ampalaya.
Oh.
Kahapon, nagbenta ko. Benta kayo, mga lo kayo. Kanina, kalamansi.
Hmm. Pagtitinda. Lalaki ba ay babae? Ah, babae.
Babae.
Dalawang babae.
Makulit lang kasi.
Oo, ganun talaga. Pero sana hindi mo na masundan para hindi ka mahirapan.
Gabi ko na nga po mampalaygit, bawal pa.
Bakit?
Mala- bata pa po ako, madami pa akong aanak, sabi ng doktora.
Oh, marami ka pang iaanak.
Oh, ayoko na, sawa na ako sa mga nakikita kong nanganganak, napapagod na din eh.
Napapagod ka na. Kaya lang sa gabi,
<laughs> Laging masaya.
laging masaya sa gabi.
Hindi.
Kaya hindi mapigilan.
Hindi ko alam.
Ha? O pero ano, ah, kailangan, ah, tawag dito, ah, family planning.
Gabay ko po sana yun.
Kasi kawawa, no?
Walang
Pahinga isang upuan para baka malag... Sige, sige, okay.
Pwede, pwede.
Bam.
Padala nga si ate dito.
Yan.
Dito ako sir.
Mami, dito ka mami.
Sige sir.
Baka malaglag. Ayan. O, wag malikot ha.
Kumakulit.
Di ba? Payo ko lang, uh, wala naman akong ano sa kung ilan magiging anak, pero payo ko lang kasi nakikita ko sa sitwasyon mo, nahirapan ka.
Opo.
Family planning kasi kung ganyan kaliit tapos masundan, lalong hihirap, di ba?
Um, sabi nga ng kapitbahay namin, wala kang lalaki pa. Hmm, ayoko na.
Ah, gusto nila sundan ng lalaki.
Ay, hindi na. Piling nila, tulungan nila akong manganak. Hindi ko kaya manganak mag-isa.
Ah, mahirap manganak.
Nakita ko, abuti-buti nila.
Pero ilan ba gusto mong anak?
Dalawa lang.
Dalawa lang. Oo, kasi mahirap ang buhay, no?
Tama na yun.
Tsaka mas gagaan ang buhay ninyo kung yung asawa mo nagtatrabaho tapos ikaw.
Nagla, nagbebenta sa bahay-bahay.
Oo.
Kahapon po, nagtinda ko ng saluyot.
Oo.
Nagpitas ako doon sa kapitbahay.
Oo.
Bininta ko twenty. May pamerenda lang sila.
Mm-mm. Tama yun.
Kahapon, isang araw ba yun? Manlako ko.
Alam mo, walang imposible sa buhay natin, lalo na't mahilig ka magnegosyo. Pag lumaki-laki na ng konti yung mga anak mo, full force ka, full force ka sa pagtitinda. Yun ang gawin mong negosyo. Marami nang yumaman sa pagtitinda ng gulay.
Minsan po nga manlako ko yung, yung mais ng dikat.
Oh.
Binebenta ko yung sa bahay-bahay na matanda. Benta ko isang daan.
Oh.
Pambili lang nila ng pampers ko. Binenta ko.
Mm-mm.
Eh, nagtortor kami ng asawa ko. May may nagsabi, mangalaw kayo mais, ante, dekat. On, teke, dali mo na, binitbit ko. Kaya mo pala. May, may bike ka? Hindi na. Mamaya malaglag pa ako.
Mm-mm.
Oh, sige, bilhin ko na. <laughs> Di na kiluan, wala na, dikit lang yun, manok na, pagkain ng manok.
Ah, pagkain ng manok.
Ano ba kanina, masipag ako.
Ilang taon ka na?
twenty-five, kahapon birthday ko yung May twenty-one.
No, twenty-five. Bakit hindi ka sinasamahan ng asawa mo? Bakit?
Nandiyan, nagsiselfone, manonood.
Oh. Ah, nagsi-cellphone.
Ay, papa mo ning. Huwag mo dali.
Hindi, sige, hayaan mo na kung ayaw niya. Walang problema. Ah, ayun mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, si Ate Rose, ano pa?
Rosemary.
Rosemary. Natulungan na natin yan. Masaya ako dahil nung natulungan natin, nakilala niya tayo. And then ngayon, may bigay silang ano, eto, papaya, tsaka okra.
Kapayas.
Masarap ito pang ano, ah, oo.
Prito, paksiw.
Pinapaksiw to, okra?
Opo. Ano po, pinapaksiw po namin yan pag wala kaming ulam.
Oo.
Tapos prito. Minsan nga po ginagawa ko dyan.
Oh.
Iiwain ko yung gitna, lalagyan ko ng itlog.
Oh, piniprito. Kasi ang alam, ah, hindi ko na susubukan to ano. Ginagawa lang namin dito, halos sahog sa pakbet o kaya ilaga, sawsaw lang sa bagoong.
<laughs> Sahog sa... Pwede po yan iprito, tapos ipaksiw. Ayun.
Piprito, hindi pa ako nakatikim ng pritong ano, okra.
Oh, masarap po yun.
Ay, ganon. Matry nga, no? Sariyo.
Pagpapasyal ulit po ako dito ulit sa inyo, dalaan ko kayo ng kontento ng pampakbet.
Mm-mm. Pero kung mas nakakagaan sa'yo na ibenta mo para mayroon kayo.
Ano ko na? Ano, ibibent, minsan nga po walang pera yung mga senior doon.
Ah, walang bumibili rin.
Eh, di ba, wala yun, nagbenta ko kahapon.
Oo.
Hiningi ko na lang doon sa kabilang bahay, baryo doon.
Oo.
Pahingi ako ng okra mo. Bentahan ko, fifteen lang ini binigay.
fifteen pesos.
<laughs> Ah?
Mm. Yung kulang pa, ano?
Unang,
Mm.
ayaw ma. Huwag ka makulit. Hmm, tayo na, sige, tayo na. Ako.
Naggagatas yan o breastfeed?
Listed po yan.
Ah, breastfeed.
Ito, sa bote.
Oh. Ilang taon na yon?
Ilang taon ka na, Ning? Three. Papasok na siya. Three.
Three years old. Oh, napakahirap. Kasagsagan pa ng kahirapan.
Hmm. Yung mama ko nagagalit sa akin.
Bakit?
Sige, pag magbuntis ka ulit. Feeling mo, madali lang manganak.
Oo.
Kasi yung stepmother kong pangatlong asawa ng papa ko.
Mm-mm.
La-add ko pala sa Facebook. Nahanap ko na.
Ah, nahanap mo na yung mama mo.
Opo.
Yung totoo mong mama.
Stepmother.
Ay, stepmother.
Galit nga sila sa akin.
Bakit? Bakit na naman?
Bakit ano, hindi nila magustuhan yung bata?
Hindi nila gusto yung anak mo.
Mm-hmm.
Bakit hindi nila gusto yung anak mo?
Hindi ko po alam, ba't matanda na po yung asawa ko sa kanila. Tingin nila matanda.
Ilang taon ba yung asawa mo?
Magti fifty-nine itong June.
fifty-nine na.
Sabi ko, mahal ko yung asawa ko. Pipiliin ko, mahal ko yung asawa ko.
Ah, yung asawa mo, fifty-nine years old na, magsi-sixty na.
Oh, sabi niya, sixty na siya, magsi-sixty. Sabi niya sa akin.
Oo. Pero okay lang yun, ang importante, nagsasama kayo ng maayos at nabubuhay niya kayo. No? Pero pag sixty yun, okay na, hindi na makakaanak. Magkakaanak pa ba sixty?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Oo. Pero sabi mo kanina, pag gabi, masaya.
<laughs> Opo. Masaya lang naman po.
Oh, bakit na? Ha?
Makasaya, magkasama sa bahay.
Ha? Ano bang ginagawa sa'yo? Bakit ka masaya pag gabi?
Wala. Nagyayakapan lang.
Oy, nagyayakapan, no? Ayan na, oh.
<laughs>
Hahabol pa yan bago mag sixty, baka hahabol pa.
Hindi na. Ayoko na.
Ay, hindi na. Oh, sige. Sana all mga kababayan, no? Masaya daw pag gabi.
<laughs> Opo.
No?
Hindi, nauntog ka na naman.
Ay, hindi na, oh.
Naantok ka na.
Kahit mahirap ang buhay mga kababayan, ayon sa kanya, masaya naman sila pag gabi. Pero doubt ako, bakit gabi lang masaya? Dapat, hindi ba dapat kahit araw masaya rin?
Minsan wala siya eh.
Ah.
Wala siya lagi eh.
Ah, so sa gabi ka lang masaya.
Opo, nandun siya sa tabi namin.
Oo. Pero ano, alam mo ate, payo ko lang sa inyo, no?
Opo.
Gusto ko, hindi ka masaya sa gabi lang. Gusto ko araw at gabi, masaya ka. No? Bakit hindi ka masaya pag araw?
Ako po, minsan po, malungkot lang ako eh.
Malungkot ka. Bakit?
Kahap, lagi po akong malungkot dun.
Lagi ka malungkot doon pag araw.
Ngayon po, may masasabi ang kapitbahay, ganyan. May nasasabi sila sa akin. Yung anak ko makulit, ganyan. Ako nasasaktan eh.
Mm-mm. Ganun talaga ang bata, makulit.
Maingay po yung anak mo, hindi nila masabi na maingay. Minsan nga po yung anak ko, dalawa po yung makulit. Sabi po nila, maingay kayo, hindi kayo makapatulog ng bata. Na mga natutulog kami, ang iingay. Hindi nila ako gusto doon.
Hindi ka nila gusto doon sa lugar ninyo.
Yun po.
Bakit?
Sabi nila po, pangit ko ugali ko. Pangit, may Skype ako.
Pa, ah, madiskarte.
Opo, sabi nila, pangit ang ugali ko.
Ay hindi, wag mo nang intindihin yung mga sinasabi ng tao.
Ito.
Pero yung bahay nyo, ginawa ng asawa mo yun, di ba?
Opo.
Bahay ng asawa mo yun? Lupa nila yun?
Hindi po. May sarili pong lupa niyo, may ari sa bayan.
Hmm.
Ano ka ba, Amber? Ano, pinapalis na din kami doon. Salamat kami, nakautang yung asawa ko sa D A ng ten thousand.
Hmm.
Isang bahay, ten thousand.
Binili nyo.
Ano po, pinambayad sa abogado.
Sabi na nga nila dun, hindi kita gusto. Ayaw ka namin dito, maiingay yung mga anak mo.
Hmm. Pagka ganun sinabihan ka nila, sabihin mo, pasensya na po kayo, hayaan nyo, lilipas din yung pagkabata nila. Kasi pag lumaki ang mga yan, hindi na maingay.
Hmm.
Ganon talaga yung nagpapalaki ng bata, no?
Minsan nga po ito, na ano, may sakit doon din.
Hmm.
Ang iingay ng mga anak mo, Mari, patigilin mo nga, nakakatulog na. Itiris, oh, yung bill nyo, ng kuryente nyo. Ah, sino pong nasasaktan na to? O, di ba ako din po yun?
Bakit? Ano ba sabi sa'yo?
Itiris, tatawag sa akin. Sira, oh, sira ulo.
Atiris?
Oh, yung bill ng kuryente nyo. Eh, sino nasaktan? Ako po.
Ah, tinatawag ka nilang siraulo.
Opo. Minsan nga po, eh, man ako ko gulay.
Oh.
Badyaw yan. May ganyan na naman. Yung asawa ko, nasasaktan din sila.
Mm.
Inaasar din nila ako eh. Minsan nga, ano ba yan, manlako ng gulay pagdating ng asawa niya, paglulutuan niya pa. Ako, ganyan talagang makulit na asawa.
Mm.
Kasabi ng asawa ko, magluluto ako ng ulam.
Mm.
Minsan nga, pumunta ako isang araw sa kapitbahay eh. Hiningan ko pa ng gulay eh. Pahinga ako ng gulay ng ante, wala akong ulam.
Mm.
Kuha ka na ng plato mo. Binigyan niya ako.
Pagka may nanunukso sa'yo, sasabihan ka nilang siraulo, ano man ang itatawag nila sa'yo, huwag mo nang pansinin, no? Ipag-pray mo sila. Alam mo, tingin ko, tingin ko ah, sa taong kagaya mo na naghahanap buhay, nagtitinda ka ng gulay, tao sasabihan ka nilang siraulo, tingin ko yung taong magsasabi sa'yo ng siraulo, mas malala ang sira ng taong yon.
May pina... Hmm. Minsan nga po, binabalaw nila ako.
Oo. Ad, oo.
Wala na po akong pinag-aralan.
Mm.
At least ma-diskarte ako.
Oo.
Ninanakaw ko ba yung gulay?
Oo.
Hinihingi ko pa yan bago ko ibenta yan. Hinihingi ko para sa pamilya ko.
Mm.
Minsan, inutusan ako mampusa.
No.
Upahan ako, two hundred. O, okay na sa akin.
Ah, pag naglaba ka naman, two hundred naman.
Opo. Mahirap. Minsan, itilak ko sa asawa ko yung dalawa. Bibigyan ako ng two hundred. Kasama na yung tanghalian, papakainin na lang nila ako.
Mm.
Ay, pwede, mare, may gagawin ka? Wala. Malinis ako ng bubong ng ante. Linisan ko lang, tanggalin ko yung kawayan.
Oo.
Ay, dala ko na lang.
Para magkapera lang.
Opo.
Mm. Ganon talaga ang nanay, gagawa ng paraan para magkaroon ng income, no? Basta ang payo ko lang sa'yo, Rose, ah, tuloy-tuloy ka lang. Magtinda ka kung ano yung pwedeng itinda basta hindi ka gumagawa ng masama. Tuloy lang. Kung yung mga taong nanunukso sa'yo, sabihin nilang sira ulo, anuman, badyaw, anuman. Mag narinig mo yung paninira nila, narinig mo sa kaliwa, ilabas mo sa kanan. Pagka, pagka inag, ano, uh, tinukso ka nila, sabihin mo, Pray ka lang.
Minsan,
God bless you. Ganun na lang. Dahil intin, unawain mo sila.
Minsan nga po,
Sila ang mas siraulo.
minsan nga Daddy Frankie, manlapo ako, isip ko, iiyak ko na lang sa gilid, mambabike ako, ba't ka umiiyak?
Oh. Oh. Mm. Oh.
Nasasaktan ako, ibabaga nila eh. Ano yun?
Mm.
Ang baga sa ako, asawa, ibabaga nila, itiris ako.
Mm.
Mananakaw ko yung pising, ibabaga nila.
Mm.
Hindi ako magnanakaw.
Oh. Oo.
Minsan, anak ko, nirisgo ko. Ito na tamer nila ako, narisko ko yung anak ko. Yan oh.
Mm.
Na naugip yan sa bike. Nasa, iba yung bike. Ito yung bike.
Oo.
Ang kapo preno, nalusot yung paa.
Oo.
Baga nila, pinagsisihan ko yung anak ko. Gagawa mo ang kasalanan ng anak mo, nirisgo mo yung sarili ng anak mo.
Mm.
Papatay mo yung anak mo sa salit. Yung paa ng anak ko, oh.
Mm. Okay na. Kita ko.
Salamat nga yan, ginamot ko. Hindi, tanga-tanga kong ina, bakit ginawa ko yan? Pinasok ko yung paa niya, natutulog ito. Ng tanga doon sa bike.
Mm. Mm.
Baga ko, bakit may Skype? Para sa anak ko, may sakit yon, nilalagnat, kinahilot ko muna. Ang sabi ng manghilot, magpapatubo ng ipin. E pumunta kami sa bayan ng hapon. Naabutan na kami ng ulan. Papunta pa lang kami, nalasgo na yung paa niya, napasok na.
Mm.
Ay ko, pa, ano mo anak, ako. Ba't hindi mo na yung mga kapitbahay natin, wala akong pinag-aralan. Mag-aral kang mabuti para sa atin.
Mm.
Mama, inang iiyak kayo. Minsan nag-iiyak ako mag-isa. Mama, ito, punasan ko mukha niyo. Iyak kayo, kawawa kayo.
Mm.
Nunot na lang niya, eh. Bad sila mama. Inaasar ka nila na, hmm, bobo yung mama mo, Amber, oh, bobo. At least bobo, sabi niya, Amber. Huwag niyo nang patulan. Itiris na nga, patirisin niyo pa. Kahapon din, inaasar nila akong itiris doon sa kabila.
Mm.
Tiris! Mga bata, itiris, walang pinag-aralan, bobo.
Ah, ganun sinasabi nila.
Mm. Kasusumbong ko sa nanay nila, bakit ganyan yung anak mo, sinasabihan ako itiris.
Sa Mm.
Huwag mo nang pansinin, Marie. Isipin mo na nang nandyan yung asawa mo. Di ka nga tanggap ng mga hipag mo, nandyan yung anak mo eh, para sa'yo. Totoo naman, di ako tanggap. Plastic ako na, na asawa ng kuya niya. Wala lang akong asawa, iniwala ko na yan, matagal na, sabi ko sa kanila.
Mm.
Ayoko na mag-asawa, sabi ko. Pinili ko lang asawa mo yung kuya mo, sabi ko.
Hayaan mo na lang sila. Ano, wag mong intindihin yung mananunukso sa'yo. Ang isipin mo na lang, maghanap buhay para sa mga anak mo. Pag naka, napalaki mo na yung mga anak mo, may awa ang Diyos. Di ba? Lagi ka lang magdarasal, okay? Hayaan mo na sila. Basta sikap lang, no? Ito yung ano mga kababayan, ito yung masakit.
Pakinggan, no? Nakita na natin na ganito yung tao, tapos tutuksuin pa. Hindi naman siguro niya kagustuhan na hindi makapag-aral. Kasi sa totoo lang mga kababayan, hindi po nakapag-aral si Ate Rose. Yun ay sinabi niya sa akin nung unang na-meet ko siya, no read, no write, pero nakakakwenta naman ng kahit papano, paunti-unti. Pero pag maramihan na hindi na niya talaga alam. No?
Minsan nga po kinukuha ko Daddy Frankie na magtinda sa bayan.
Oh.
Ito, ganito pa, sinama ko to. May mga li- nagtinda ako kantin. Hugas-hugas lang, ang sahod ko two hundred.
Mm.
Pwede na.
Mm. Kaya ano, alam mo, hayaan mo na, huwag mo nang pansinin yung mga nang-uukray sa'yo, ha? Napakahirap dahil nga hindi nakapag-aral, hindi marunong magbasa, magsulat.
Hmm.
So, bumawi ka na lang sa mga anak mo. Magsikap kayo mag-asawa para mapaaral yung mga anak mo, para yung nangyayari sa'yo is hindi na maranasan ng anak mo, no?
Opo.
Kailangan makapag-aral yung anak mo sa hirap at ginhawa. Kahit anong hirap, kung igagapang natin yan mga yan, makakapagtapos din yan.
Sabi nila dyan sa bahay ko, makalat, hindi ako malinis.
Mm.
Eh, okay lang sa akin, makalat bahay ko. Ang bata, Skype yan.
Mm.
Iiyakan ko na sa bahay yan. Asawa, ano mo, ang pipiliin mo, asawa mo, kapatid mo. Asawa ko, asawa kita, mahal kita. Oo nga, mahal mo nga ako.
Mm.
Ang kapatid mo, nandyan lang sa tabi mo. Ako, ang kapong pamilya ko dito. Ang pamilya ko sa Montalban.
Mm. Saan ang province mo? Sa Masbate?
Sa Bate. Oh, sa Maynila ko, pinalaki ng mga lola.
Oo. Nakakaawa siya mga kababayan kasi tiga Masbate, tapos napunta dito sa Pangasinan, ganyan sitwasyon niya. Sa sinasabi parang hindi siya tanggap, parang inuukray. So, napakahirap. Pero basta laban lang ha. Salamat dito sa ano bigay mong gulay. O, bigyan natin ng ano mga kababayan para mas makaraos pa. No? Para may pang ano siya. Kasi oh ayan, bigay ako five thousand sa'yo. one, two, three, four, five thousand, ah? Para maalagaan mo yung mga anak mo.
Thank you po.
Oh, ibili mo kung ano yung kailangan, ha? No, sige, ingat kayo.
Uy, mag-thank you ka na.
Hmm.
Thank you.
Thank you, ingat ha. Huwag makulit ha. Oh, sige. So, ayan.
Bye-bye ka na.
Salamat sa gulay mo ha. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Rose from Masbate.
Opo.
Pero nandito sa Pangasinan. Shout out sa mga kababayan natin. Ganon din sa mga kapitbahay ni Ate Rose. Mabuhay po tayo lahat and God bless po. Ate Rose, ano masasabi mo na natanggap ka ng blessing sa araw na ito, umagang ito?
Bye-bye ka na. Thank you po.
Mm-mm.
Sana po marami po silang matulungan ulit. Kagaya ko.
Ayan po. Tara na, babay ka na.
Okay.
Buksan mo, Ning. Mamaya, umiyak na naman yun. Kaba-kaba.
O, hila, hila, hila. Ayan, o sige.
Babay ka na. Masok ka na.
O, bye-bye.
Ingat sa'yo. Ingat ka, ingat.
Okay, thank you. Kayo rin, mag-ingat. Sige.
Sige na, Daddy Frankie. Ala, maambon na.
Oo. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Nakakaawa yung sitwasyon ni Ate Rose kasi isa pong nanay na no read, no write. Pero pinipilit po niyang uh, iraos yung kanyang pamilya. At ang kanyang asawa ay running uh, sixty. Nagsisenior na rin. Pero thank you pa rin kasi nagpunta dito. Hindi man totally. Kumbaga, nakakatuwa mga kababayan. Hindi yung totally hihingi lang. Kumbaga, na-appreciate ko pa rin yung gumawa ng paraan. Although alam na natin yung uh, uh, pakay nila, syempre, hingi ng tulong. Pero ang pinaka nakaka-touch doon, bago humingi ng tulong, nagdala rin ng grasya. So maraming maraming salamat. Bless pa tayo ni Lord lahat, no? Maraming maraming salamat. At syempre, bago matapos ang video ito, shoutout ko muna yung nandyan sa baba. Lalong-lalo na kay Ma'am Flora Vlog. Shoutout po. Tsaka sa Team Rise Above. Ayan, kay Ma'am Rose Gorgeous. Tsaka kay uh, Ma'am Purisa Joy Peñas. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you.